Sino raw itong politiko ang iniintrigang pumapatol din daw sa mga taong may lawit? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, may asawa at mga anak ang politiko pero hindi pa rin ito nakaligtas sa tsismisan ng mga marites na paminta rin daw ito. Ang nakakabiglang revelasyon ng ilang marites ay may nakarelasyon daw na boylet ang politiko. Mestisuhin na may lahing afam ang natipuhan kuno ng ating bida. Clue: ang politiko na iniintrigang pumapatol sa may lawit ay miyembro ng isang makulay na partido. Kayo mga kaabante, anong masasabi niyo dito? Comment down below. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.